Okay na okay si Reychelle ngayon. Alam ko okay na okay siya. Yun nga lang, yung mga bashers, no? Kaya para maiwasan na rin, ay ano, puputulin ko yung connection namin ni Reychelle. Dito lang sa vlog. Pero yung sa behind the scene, yung relationship namin sa kanila, hindi naman po yun mawawala. And kapag kailangan pa rin niya ng tulong, nandito pa rin naman kami. Kalinga pa rin naman po yan. Si Reychelle, si Roel, yung grupo nila ay kalinga pa rin po yun. Sa vlog ko lang talaga, maano, kumbaga, yun, hindi nyo na po siya makikita. Kung makikita nyo, mabihira na lang kung may mga special na ano, uh, occasion, yan, mga event, makikita nyo pa rin naman po. Or kung may special vlog tayo, makikita pa rin. Pero dun sa mga beneficiaries ko ngayon, hindi ko na po siya sasama doon kasi tapos na po. Okay na okay na po si Reychelle ngayon. Para, ano na rin, saka busy si Reychelle po. May sarili siyang vlog and ayun, may grupo sila, nagpapa-feeding. Busy po siya. So, um, magiging, mas magiging, mas magiging okay to para sa kanya para, ano, hindi na niya kailangan, ano, um, sumama sa amin kung may ano, hindi niya kailangan i-cancel yung mga ganap niya para lang sumama sa amin. Diba? So, okay po, maging okay po ito. Para ano na siya, belong-belong na siya sa kanyang community, sa kanyang channel, kasi nag-aaral siya, diba? So, at least ngayon, makakapag-focus na siya sa kanyang sariling community at sa kanyang channel, pati sa kanyang pag-aaral.
So yun mga Kalingap, napanood nga po natin ano, yung buong uh, part po ano, sa live po ni Kalingap Rab sa lampas isang oras pong live ni Kalingap Rab kagabi. Ito po yung part, yung napanood po natin yung part po kung saan in-announce po ni Kalingap Rab na officially nga po daw ano, simula po ngayon ay hindi na po isasali ni Kalingap Rab si Reychelle Morales sa Kalingap Angels mga Kalingap. Pero wag po muna tayo agad magre-react mga Kalingap, kung naunawaan po ninyo itong
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig, sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat